Tututok mo na. Oh, magkaka-t-shirt na tayo niyan. Ay. Ayun, nandito na ano, sakay na kami sa bangka. Malapit kami sa corridor, dito sa kabila isla. Uy, tubo pang 200 si Kasam, putang na. Up and down ba yun, pre? <laughs> Hala ko, up and down. Bye-bye, Onyong! Onyong! Bye-bye! Mauna na siya sa corridor, mga idol na yun. Tumaob, tumaob! Ay, puti ka liit ng bangka. Takot. May dating ah. Waiting lang kami dito. Waiting, waiting! Ang liit ng bangka. Tataob, tataob. <laughs> Uy! Bang! Kasa! Abot ka naman ito eh. Oh, saluhin mo. Prado. The Prado Brothers. Pre, dito ka muna, Mac. Dito ka muna, Mac. Iwan ka daw. Fish on, master. Shout out sa mga Carmen. <laughs> Nakakwento yung mga idol natin. Oh. Kwentuhan. Wala naka-play. Ang hayop. Tawid tayo sa koridor.
Wens, sakay ka Wens! Layo mo naman Wens! Hindi. Tayo tayo doon mga idol doon. Sa corridor. Andun na yung ibang tropa.
Yung bangka nga ni Dagon eh, no?
Oo. Oh, walang katig. Tapos hanggang dito na yung tubig oh. <laughs> Ayun nga, walang katig. Napagtsatsagan. Ito bang may katig no pre? Ganda ng place oh. Andun. Talap, bago malobat. Kailangan makapag-video na. GoPro na to. Time check tayo mga idol. 6:17 no? Umaga. Lipat kami sa corridor. Ayun oh. Andun na yung ibang tropa. Ang tatlong bangka. Sa amin, sagwan lang gamit ni Bossing. <laughs> Nagtatagwan lang kami mga idol. <laughs> Patawid ng corridor. Tapos yan.
Kaya natin sila.
Gano'n kami katigas. <laughs> Gusto namin sagwan lang.
Tapos ang kulungan ng pangako.
Teka, natapakan ko yata.
Teka lang.
Kaya lang, boss. Ayusin ko ulit pa ako. Yeah. Konti pa.
Hindi, may kati.
Ah. Ayun na sila mga idol, atakin tayo.
Patay mo muna! Patay mo muna!
Ah, mapupwersa ka niyan. Ayan na.
Aray mo! Patay ka, abutin ka. Tapos, na tayo.
Sige. Ayan mga idol, binabatak lang kami oh.
Tinotowing na tayo.
Nakatowing kami ng ano, LTFRB. Ay, tumo! Ay, putang na mo, tumo!
Ang gamit niya pa.
Basta ito ako meron ko yung cellphone dito eh.
Ay!
Hindi, may cellphone nga pala.
Apo.
Buti na i-plastic niyo yung mga cellphone niyo.
Ako wala.
Wala.
Ay wala, wala ko yan oh.
Op, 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 oy!
Oh, walang ano, walang kakapit sa katig namin, tataw.
Oy, oy! Wag lang, wag lang. Pare, ito pa nga.
Madadamay kami.
Pasok na natin ako dyan.
Jet, wag kakapit, Jet. Ano lang, alalay lang.
Ito ba pare?
Pabot din, pabot.
Teka lang, saan?
Ay, pa-plastic sa'yo? Ito?
Sa akin na lang, pa-save na lang kuya ano. Yung sling bag.
Mat, dyan lang yan.
Alam di din sa katig ah.
Paano nga rin itong ano, pre? Bag ko. Ah, pre.
Dali lang.
Wala to. Di gagana to, no?
Sa akin wala, pucha.
Labas mo nga yung kay Egoy. Yang.
Hindi, nagpa-picture kanina.
Ay, nandun, kapit ka lang dyan, Wes.
Pero safe naman siguro yan.
Ano yung lakas ng ano?
Pa-check na lang din.
Sabi ko sa'yo, pag alis ng bangka, eh, lugar yung tao, hindi yung yan saka kung saan ano, maliliit ang kapit.
Wens, wag kang didiin dyan. Ito lang.
Magaling ka, tropa.
<laughs> Apir.
Ayun, pacheck mo kayo, no? Kaya Mac, check mo nga yan.
Apir. Wens, apir.
Pa-check nga po nung skin bag na itim kung okay lang yung cellphone.
Wens, apir, Wens. Apir. <laughs>
Opo, may cellphone po dyan. Safe nga kuya.
Kapit, kapit lang dito, San.
Di po basa, di basa na.
San, para di lumayo. Kakapitan ko. Para di kayo lumayo.
Lagay ko muna sa bag ko.
Opo, di naman basa na kuya.
Sana pa?
Buti na lang, ganun. Buti lumulutang yung tumaob. Pero kung ito, lulubog to. Fiber to eh.
Oo.
Sige boss, lutang na boss.
Ah, lutang din.
May ano to eh, may pinaka ano, may
Sabagay.
Pero safe na, safe na, safe na.
buya eh.
Okay na daw. Hindi naman daw basa.
Okay.
Oo.
Okay, water.
Help me! Help me! Help me get over you!
Pero boss,
Tumaob yung bangka nila, man.
ng globe dito.
Sige, sige. First time! <laughs>
Medyo kabado lang, 20.
Kaya Wes, kung kasama si Kasa. Ay!
Paano itatayo yan, pre? Yung ano, bangka? Relax ka lang, kapit mo lang.
Boy, ano, tali. Guys, tihaya nyo na yan. Tanggalin mo yung tali sa ilalim. Kasi pag tumagal yan, overhaul yung makina niyan.
Oh, dito kayo lahat, oh. Papunta ron pag ganun. Pagalingan, sige nga.
Ikot na tayo lahat.
Relax ka lang yan, pre. Hindi ganyan kapit. Isang kamay lang para di ka mangawit. Relax mo lang, libog mo lang yung ulo mo. Isa, dalawa, tatlo. Tanga nagamoy gasolina na. Tinatayo nila yung bangka, mga idol. Tumaob eh. Ayan na mga idol, naitayo na yung bangka.
Ha? Ano isa pa?
Baka madamay mo kami, Brad. <laughs> Di baling isa na lang ito mo, wag mo na kami damay.
Ay, may labo. Oh, meron dito.
Buti safe naman lahat nung tumaob yung bangka. Ah. Safe lang, safe, safe. Safe lang, safe. Ito kami. Di, naka.
Kaya pag yung pagtatak niya, hindi mo bibiglayin, alalayan mo pag dito.
Oh.
Mga yata yung backup eh.
Napuwersa sila.
Boss, abot ka sa boss. Kaya mo sumampa boss dito, boss? Kaya mo umakyat? Ha?
Eto.
Di ba tayo tatawag niyan? Ha? Hindi tayo tatawag. Hindi, basta ano, dito muna pa.
Ayan na yung babatak sa atin si Kuya.
Nabasawin.
Tang! Paano mo yung tatlo dyan, pakarga mo. Boss, lipat kayo sa ano, kabila. Ay, tent ba yan? Ay, ano?
Hindi, pamingwit ko.
Fishing rod.
Palagay na ako ng ba.
Oh, ulo, ulo. Boy, kaya ba abot-abutin ng kay Tetong pare? Baka malaglag ah.
Yeah. Ayan na isang bangka. Dahan-dahan sa...
Okay, sabi lang, pre.
Ganyan talaga.
Ah. Boss, timbang lang tayo ah. Ken!
Kaya tulungan ko kita kuya.
Nakasagip na kaming isang pampers. <laughs> Ito pa yung apat. Ito pa yung apat na pampers, oh.
Ken, tanggalin mo, Ken. Tanggalin mo. Ha?
Yung tali.
Boss ko yung relax lang. <laughs> Chill lang siya, oh.
Ha? Dali mo patabi. Ilagay niyo patabi. Lapit lang yan.
Ilangoy patabi. May baka doon.
Ha?
May bumabaka na baka.
Ayun na kaya ito. Lapit na. Ken, tanggalin mo, Ken. Makakain ka nun.
Ayan na mga boss, lumipat kaming bangka. Sa malaking bangka na kami napwesto. Ayan kami, oh. Masyado malalaki yung alon. Hindi kaya. Ayan na, malapit na kami sa Corregidor. Ayan, oh.
Laki ng alon. Kaya tumabi isang bangka. Ayan. Malapit na kami, malapit na. Kita-kita tayo doon sa ano, Corregidor. Ang ina, ayan na mga idol, malolobat na. Malolobat na. Island of Corregidor. Yes man. Kaya pa. Relaxation lang. Pre, ayos ba yung first try mo? Ayos ba?
Woo! Sulit! Malubog!
Baka hindi na kami umabot sa ano. Ay baka hindi na umabot yung battery ko sa Corregidor. Ayan. Kuha ng GoPro. Napakaangas.
Ah, mga idol.
Ayan mga idol. Uy, lakas ng alon. Uy. Uy. Lakas ng alon mga boss. Ayan. Ayan na sila mga idol. Ayan na sila, naghihintay sa atin. Mga bossing!
Thank you, Lord!
Kamusta yung mga kupal-kupal nyo dyan?
Thank you!
<laughs>
<laughs> Mamaya na, mamaya na, kwento dyan. Ikaw naman mag ano natin doon, para kompleto tayo.
Malapit na kami, malapit na. O, tingin na lang kami.
Oo, masaya lang tayo lagi. Kanina lang hindi.
Hop, dadaan muna kami. Nakadaong na kami. Thank you Lord, thank you. Oh, yung lighter ang putang na wala. Ah. Huh, ang laki ng alon. Nag-tempo kami. Ganyan, nakahirap. Pero sarap.
Alright.
Huh, idol, ano masasabi mo?
Ito talaga yung ano, Halloween party. <laughs> Tumaob yung bangka nyo.
<laughs> Oo, tumaob pare.
Mabigat ka kasi, pre.
Hindi, hindi naman sa amin yung bangka nila, Wens.
Ah, Kalawense.
Pare, abot-abot tayo gamit pala.
Ah, Kalawense dito.
Oh, teka lang. Tayo ng mga huli, mga idol.
Teka na ba?
Ano kami, oh. Nangyari na pamimingwit. Maraming ano, malakas yung alon.
Ayan, makikita natin mga ilang araw yan. Tingnan natin.
Check natin yung huli ni Boss Russell.
Ako siya Ate ko sa pasa.
Wow! Wow! May pating! Kalimutan ko. Sorry, sorry. Check natin yung huli ni Kasa.
Tarantado, wala akong cooler.
Ay, kay Pare August. Check natin yung kay Pare. Oh.
Ano ka, Onyong?
Ah, sinali mo na rin doon, pre.
Oh! Ayun, ayun, ayun.
Ba't di ka mag-uwi?
Paring Onyong.
Ito naman yung kay Onyong. Kay Pare Onyong. Wow! Ina mo. Yun oh. Pula ng hasang oh. Yung may bagaong di siya nadali. Oh, laki oh. Ano to? Ay, ito yung short piece. Ayos ah. Dami, madami. Ayun yung nakahuli niyan, ayun. Ayan, ayan.
Sa akin, sa puho, nandyan.
Ito yung nahuli namin oh. Ito yung huli namin oh, mga idol oh. Dami oh. Puno oh. Huh, huli namin yan. Kami muli niyan.
Hirap huliin yan, may lap.
Ako, ito. Saka si Kuya.
May lap ito. Oh, ito.
Saka si Wayne, yan.
Magkakasama kami.
Wala mo kayo nahuli.
May lap yan, yung susunod na yan.
Lulusong ka pa lang, naglalago yan na yun.
Dulas pa, parang palo.
Hirap na kumain.
Dito nga ako, may ano, may asa kulay berde.
Oo, panibig.
Oo, tagay.